Good evening. Pagka nawalan po tayo ng load, hindi naman po natin kailangan na bumili sa tindahan eh. Meron naman po tayong GCash na binigay ni Grab. Gamitin po natin yun para makapag-load tayo. Ito po, dial nyo asterisk 143, tapos number sign, tapos call. Tapos, hintayin lang po natin. Tapos, punta po kayo sa GCash. Tapos, buy load po. Para makabili tayo ng load. Any network po to, pwede tayo mag-load sa GCash. Tapos, number 5, talk and text. Talk and text po ang gamit ko sa ano eh, sa yung data ko po. All day 20, ganyan. Go, ano, all day 20 ang ano ko, nire-register ko. Sinesend ko sa 4545. Saka minsan yung isa, Giga, yung Giga Surf, yung 50 pesos na 3 days. May 1 gig na video. May 1 gig na YouTube araw-araw. Okay, punta tayo sa number 1, regular load natin. Tapos, ang load ko 50. Pwede nyo ano sa number 1, smart regular load. Donums, Denums. Okay, number 6, nandyan yung 60 eh. Number 6 natin, more. Tapos, regular. Tapos, yung number po natin. Post ko muna to, kaya baka mamaya ay tawag-tawagan nyo ako. <laughs> Okay, nailagay na po natin yung number. Ito na po yung sumunod. Enter yung PIN number nyo po, yung sa ATM nyo po, yung kung ano yung PIN number nyo. Medyo mabagal ang net dito. Globe talaga mabagal. Hintayin po natin. Ayun, successful. Okay. Subscribe po kayo sa akin kung gusto nyo po. Magtanong po kayo sa akin. Comment na lang po kayo sa aking YouTube account. Okay, thank you.